Reaksyon ng Dabarkads sa pagdadamit babae ni Ice Seguerra sa Eat Bulaga. Noong April thirteen, twenty twenty-four, isang makasaysayang pangyayari ang naganap sa Eat Bulaga na mapakita ang O P M artist na si Ice Seguerra sa isang hindi inaasahang anyo bilang isa sa mga sorpresa sa kaarawan ng isa sa mga Eat Bulaga's pillars na si Bossing Vic Sotto. Isa-isang naglabasan ang mga sorpresa kasama ang Eat Bulaga regulars na sina Wally Bayola, Jose Manalo, Allan K at Paolo Ballesteros na nag-cross-dressing sa pink outfits habang nagdi-deliver ng kani-kanilang dance at song numbers. Di nagtagal, ang pinakamalaking reveal ng araw ay nangyari nang imbitahan ni Vic ang ikalimang miyembro na umakyat sa entablado at magpakilala, na inaasahan ang isang tao mula sa karaniwang panel ng kanilang host lineup. Laking pagtataka ng lahat, lalo na kay Vic, ang miyembrong nagtatago ay ang kanyang on-screen daughter noon sa hit sitcom na Okay Ka Fairy Ko. Si Ice na nakasuot ng Barbie pink na mini dress with puffed sleeves and matching ankle boots ay bumati sa mga Dabarkads ng isang anyo na hindi pa nakikita ng publiko mula na mag-transition siya sa pagiging isang lalaki. Nagpigil ng luha habang tumatawa ay ipinahayag ni Bossing Vic na matagal daw niyang itong tinitingnan pero hindi pa rin niya makilala. Sa gitna ng kasiyahan, tiniyak ni Ice at sinabi rito na, "Bossing, kalma lang, ako lang to." Samantala si Joey De Leon na nakaupo sa audience area ay biglang na-realize ang pagkakakilanlan sa taong yon ng medyo huli na. Sumigaw siya, "Uy, si Aiza ba yan? Ang ganda mo ah, ang ganda-ganda mo," na former stage name ni Ice bago siya nag-transition. Bago ipakita kanyang talento, pinakiusapan si Ice na magpakilala ng formal sa mga manonood. Pinaunlakan naman ito ni Ice at nagpakilala siya bilang si Karing o si Ice Ice Baby. Inulit naman ni Bossing Vic ang sinabi niya nung unang paglabas ni Ice na nakadamit pambabae. Anya, ang tagal niya raw na tinitingnan si Ice dahil hindi niya ito nakilala hanggang sa ito ay makalapit na. Mapaglarong tinulak siya ni Jose at tinanong kung mayroon ba siya sorpresa para kay Bossing. Mapagbirong sagot naman ni Ice na yun na raw ang sorpresa niya na tinutukoy ang pagbibihis babae niya. Sumali naman si Wally at pabirong sinabi na naghahanap pa ba ng iba na yun ang araw. Pagbibigay diin pa ni Ice na cross-dress na raw niya ang mismong regalo niya kay Vic. Si Vic naman na hindi makamove on sa transformation ay pinuri si Ice at sinabing ang ganda raw ng legs ni Ice. Nagbiro naman si Joey na abangan daw ang pagbabalik ni Aiza Seguerra.
At pinuri ang kagandahan ni Ice bilang nakadamit pambabae na malugod namang tinanggap ni Ice at nagpatuloy sa kanyang isa pang sorpresa sa pamamagitan ng pag-awit ng Will You Still Love Me Tomorrow. Puno ng sentimentality, hindi napigilan ni Vic at ang live audience ang maiyak sa touching gesture ni Ice. Samantala sa Instagram ay nagbahagi si Joey na napakagandang larawan niya kasama si Ice na nakadamit pambabae pa rin. Caption niya rito, ang napakagandang si Aiza Seguerra. Wow, nagulat lahat kami at hindi namin agad nakilala. Beautiful. Si Ice naman ay nag-upload din sa Instagram ng larawan niya kasama si Vic na nakaakbay sa kanya. Saad niya sa caption na napatunayan na niya na mahal na mahal niya ito sa ginawa niyang cross-dressing. Sa comment section naman ay nag-iwan ng mensahe ang sex bomb dancer at former Dabarkads na si Jopay na present din sa birthday surprise kay Vic. Saad niya, napakaganda mo kanina. Nag-reply naman si Ice kay Jopay at sinabi niya kung hindi daw nito sinabi kay Vic na siya yon, ay hindi pa siya nito makikilala.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!